Okay, ito na yung sagot doon sa puzzle na galing sa isang opening o sa isang laro. Okay, ngayon lang mga bossing kasi siyempre may trabaho din tayo at panggabi ang ating trabaho. Hindi naman tayo puro dama lang, no? Kailangan natin magtrabaho, hindi tayo kakain pag hindi tayo magtatrabaho. Hindi tayo tulad ng iba na kahit isang buwan magdama na magdama, may kakainin, no? Ako hindi ganon, kailangan kong araw-araw maghanap buhay. Okay, ito na. Opening one fifteen. Yan. Sinubukan natin ng three fourteen. Kain tayo ng eight fourteen. Dito siya, dito ang black, pumunta dito ang white. Yan. <clears throat> Ang sabi natin, ano? Ano ang sulong ng itim para talunin ang puti? <clears throat> Talo na siya dito mga bossing eh. So marami nag-comment, no? twelve seven. Tama, oo. Tama naman ang twelve seven. Kaya lang, after nun, ano pa ang mga susunod? Yun ang ating ipapakita ngayon. So tama nga ang key move twelve seven. Yan, oh. May number naman eh. Yan. Kasi pag tira ng white dyan, ito. Yan. Pag tira mo niyan, lahat na ng isulang ng puti dyan ay lalamang ang itim mga bossing. O, isa-isahin natin. Isa, halimbawa dito siya. O, susulong ka dito. Kain, huwag kang umabante. Paatras ang kain. Para pagkain ng puti, ayun. Bilangin mo ang piyesa. Walo siyam. Diba? Lamang ka na agad ng isa. Siguro naman kaya mo na ipanalo yan. Lamang ka ng isa eh. Balik natin. So ito, lugi na siya. Eh, paano kung nagpakain naman? Nagpakain, okay. Ang gagawin mo naman, pakain ka dito, pakain ka dito, ayun. Oh, padama ka na mga boss. Diba? Paano niya pa mapipigilan yan? Dito siya. Dadama mo. Ika-capture yung dama mo. Kaso, ang piyesa ilan? two four six. Sa'yo, two four six seven. Lagi kang lumalamang. Di ba? Titirahan mo dito para nakareal ka. So, laging lamang. Okay? <clears throat> Sunod. <clears throat> Dito, lamang ka. Dito, lamang ka.
Paano kung dito nagpakain? Yan. Lugi pa rin siya. Kasi papakain mo to, papakain mo to, kain ka tatlo. O, di ba? Nalulugi palagi. two, four, six, seven. Sa'yo ay two, four, six, eight. O, lagi kang lumalamang ng isa. O, yun. So, ano pa ang pwede niya itira? Lahat na ng tira. Anuhin natin. <clears throat> So, dito, ano siya? Lugi. Paano kung dito? Ay, pag dyan naman, kitang-kita naman yan. Gaganyanin mo lang yan eh. Diba? Oo. Diba? Ilag niya to. Kasi pag hindi inilag, kakainin. Ano ba, tumira dyan? Kakainin mo yan, no? Ba, inilag, ayari na naman. Gaganunin mo na naman, oh. O, ikakaptured yung dama mo. Lamang ka pa rin. three, six, seven, kanya lima. Nakareal pa. O, di ba? Okay. Tingnan natin kung lahat ba ay nakita na ang sulong. Ito napakita na. Ito. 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 So, isa na lang din napapakita. Ito. Yan. Oo nga, ano. Wala na yatang, parang yan lang ang tirang maganda niya. Oops. Huwag magsiguro. Kahit dyan siya tumira, lanse pa rin yan. Nasaan ito? Oh? Papakain ka dito, four sixteen. Tapos pabalikin mo, one sixteen. Kain siya balik. O, titirahin mo ngayon dito. Pakain ka dito. Oh. O. Kain dalawa. Ayun, na doon ka. Oh. Di ba? Nakita nyo? O kaya dito siya magpakain kung gusto niya. Oh, yan. two, four, six, seven, two, four, six. Walo siya, pero may dama ka. Malamang, mag-aano siya. Magsasacrifice. Lamang ka dyan, mga bossing. So, yun ang sagot doon sa puzzle na galing sa isang opening o sa isang laro, ano? Oh, ito lang ang tinira. Pagtira dito, lahat ng sulong ng puti, lamang ka na. Sa dama kasi, once na lumamang ka ng isa, ay malaki na ang pag-asa mong manalo. Advantage na yun eh, lamang ka ng isa eh. Okay? Maliban na lang kung mahina-hina ka magdala, lamang ka na ng isa, natablahan ka pa. Oh, yun, yun lang yun, problema mo doon. Pero pag lamang ka na ng isa, kailangan ipilit mo na May panalo mo, lamang ka na nga ng isa eh. Okay, o nasagot na ha, mga bossing. Yung request ng viewers, puzzle na galing sa isang laro. O yan, parang puzzle na rin naman yan eh. Di ba? <clears throat> At pwede mo rin gamitin kung halimbawa eh gusto mong isulong o gamitin sa iyong kalaro, pwede naman yan. Malay mo mapunta sa ganyang sitwasyon. O, di may idea ka. Okay. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, eh baka naman pwede mong i-follow, i-share din ang mga video na ito para sa iba. Alright mga bossing, makatulog na at puyat eh.